I'm with my jowa, charis. Owner. My God.
Siguro kailangan kong bakito kapag ikaw yung kasama ko, no?
Zim, kuya, malaki to.
<laughs> Para si Bruno, ano?
Gusto mo makita kahit nakadress to. Kahit nakadress to, malaki to.
<laughs>
Charat!
Paano kaya ang gagawin ko? Matutuwa kaya siya kapag nalaman niyang gawa ng cellphone niya? Or mas matutuwa siya kapag nilagyan natin ng konting tense, di ba? Kasi ito yung cellphone niya ngayon eh. Pero kung tatanggalin ko yung baterya niya dito, para kahit anong power on niya dito, hindi siya bubuhay. Hello! Pasok po kayo. Magandang hapon po sa inyo po. Ano? Ito po yung aking isang opisina dito. Dito ko ginagawa yung matitindihang sira. Clearly, no, ito po yung cellphone natin. Tama po ba yung 14 Pro Max na ito? Yung sa green gabi ko, tama. Ano po yung nangyari pala before siya mag-green screen?
Nag-vlog po kami ng umuulan. Tapos, after that, na nagagamit ko po siya. Tapos, kinabukasan, okay pa siya. Tapos, mga tanghali, medyo nagkakaroon na siya ng glitch. Nag-live po ako. Bigla na lang. Pero hindi dyan, dito po. Tapos, may nag-green siya. Tapos, pinatay ko dito. Tapos, pag-open ko, okay na po. Tapos, nag-green na ulit.
Subukan niyo po i-power on yung phone. Ayaw, di ba?
Ay.
Wala. So, dumating po sa point na yung phone natin, yung display niya is bumigay na from the time na nasa amin na. Okay? So, gusto ko po, kaya ko po kayo pinaakyat para transparent po sa inyo na makikita nyo live kung magagawa natin to or hindi. Okay? Ito po, papakita ko sa inyo na yan. Okay. Kita niyo po yan. Dalawang bilog na yan. At dito kayo konti. Usog na konti. Wait lang ah. Okay. So, nakita niyo po yung dalawang bilog na yan.
Opo.
Yan po yung, dyan nag-i-emit minsan yung voices nating mga tao. Okay? Dagdagan na natin. Ang tawag po namin dito, tester. Okay. Pag pinower on ko yan, wait. Okay. Usually, 0 po yan. 0, 1 hanggang 0, 2. Ibig sabihin, patay kapag ganun nalabas. Pero kapag, wait. Ayan. Ang usual po niyan, 0 nakalagay. Pero kapag nagkaroon siya ng power, nagkakaroon ng iba't ibang numero. So, papatong ko po to dito.
Tapos, sa bilog na to, ayan, inet ko to isa dito. Okay. And then, kapag ako po ay nagsalita ng isang, tignan niyo po ito, ito ha. Wait lang ha. Wait, wait, wait. Subukan niyo po magsalita ng isang nota.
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 Hindi, I mean yung, di ba, kumakanta kayo, may mga notes na do, re, mi, fa, sol, na gano'n, ano. Yung kasi, may diode po kasi na nagko-control ng ganun paminsan-minsan.
Opo.
So, kailangan niyo po yung sabihin niyo, pinakamataas na note. Kasi may magkaka-number dyan eh.
Do.
Do.
Magka-number, tignan niyo yan ah.
Do. Yeah.
Yeah. Ulitin niyo po from do hanggang pinakadulo. Yung may kulot, yung may kulot.
Do.
<laughs> Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Meron po, nagna-number.
Nawawala, no? Kailangan po talaga yung may maayos na rin.
Si Mimia dapat ang kinanta.
Ah, bakla, ayusin mo ah. Go.
Ah, okay. Yung may,
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
Oh, ano ba?
May maayos. Yung
Yung ano yung May tone po talaga.
Malabo. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do.
Bakla, mataas. Mataas po ba?
Sige, ito na lang para hindi kayo mahirapan na. Kantahin niyo po kahit yung chorus lang yung pinakamataas na song na kinakanta ninyo para mapasok po dito yung tone.
Hindi. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. 1, 2, 3, go.
Yo, Kanta na lang, kanta na lang.
Do.
Yung favorite song nyo na chorus na chorus.
1, 2, 3, go.
Paano na ang puso ko na umiibig sa'yo? Oh, yun na yun.
Laksan niyo pa po, laksan niyo pa.
Ngayong ikaw ay mayroon ng ibang gusto.
Hindi po kasi kayo yung owner eh. Kailangan po kayo.
Okay.
Kasi yung Face ID niyo registered dito. Face ID niyo registered dyan.
Hello.
Pinakanta ko ng inay ko.
Bakla ako makakanta ngayon eh.
Nasasaya ko.
Harap po kayo dito sa may phone. Yan, yan, yan.
Ayan.
Go.
Ano kanta eh?
Paano na po?
Ayoko na.
Ano? Ano?
We're going up!
Ay, pumapalo na, pumapalo na.
Nakakahiya na to.
Sige pa, sige pa.
Okay lang.
We're going up, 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 up,
Ano number nalabas?
May ayan po kung ano-ano po.
May kung ano kuya, iba-iba.
Ayan, yan, yan. Pasok. Taga.
Ano ba nangyayari na?
Ano ba nangyayari na?
Naging singer na?
Okay, wait lang po, wait lang po. Diyan lang po kayo.
Ay, hindi na nakikita ang talent dinap na.
Sure. We're going.
Try niyo power on ulit. Tingnan natin kung lalabas yung picture niya.
Go.
Aminin mo, kuya, mukhang babae.
<laughs> Nagulat nga ako eh.
Mukhang babae.
Hindi sa inyo.
Ay, sa akin ka ba nagulat?
<laughs> Galing, galing. Mukhang babae nga.
Oh, aminin mo naman.
Aminin mo naman, Nelson.
Wow.
Nelson.
Galing.
Okay ka na ang kinimpi ko.
Sabi na, sabi na. Buhay na cellphone niya.
Oh my God. Maraming salamat po.
Wow.
Batang Laguna, the best ka.
Batang Laguna, the best ka.
Rice ay Laguna, mabuhay na bakla.
Right side Laguna, mabuhay na bakla.
<laughs> By the way, recorded nga po pala yung <laughs> video na.
Totoo ba? Ah, saan dyan?
Ayun po, maraming salamat po sa ano.
Ay, bakla kayo, kuya.
<laughs>
Sus ko. Kaya pinakanta niyo po kami.
Nagkanta pa naman ako.
Okay lang.